Guys, tapos na ko sa lahat. Tapos na magluto, tapos na maghugas. So, kain na kami. Aray, init. Yan. Yan, darling ko. Siya ang nagsandok. Ayan. Ito lang yung kanin ko. Konti lang. Yan. Yan ang ulam namin. Gulay-gulay is life. Yan, gulay. Tapos may saging.
Yun na.
<clears throat> Gulay. Tinidor ko.
Ayaw mo talaga patayin ah.
Hindi pa nga naka 1 minute, patayin agad. Sarap. Gulay. Akin yung saging. Ayaw mo kumain ng saging? <coughs> Pwede ka naman manood, pero pahinaan mo naman. Huwag naman anuhin. Saging. Saging is life. Mahal ang kilo nito. 90. Ito oh. Itong alugbati. Try natin. Masarap naman. For the first time ako kumain ng alugbati. Okay naman. Sanayin ko yung sarili kong kumain ng gulay. Gulay. <clears throat>
Baka sakaling gusto mo muna magpalamig gamit ang mga pulang yan.
Ano ba? Ang sinasabi ko lang naman sa'yo na mas magaling na artista si Homer Simpson.
Ano pinagsasabi mo? Mas iconic kaya sa Amerika si Fred Flintstone. Wala naman special doon kay Homer.
Sarap sana ito pag may bagoong o tuyo.
Naalala mo yung nawala yung aso niya?
Kaso, hindi ako pwede kasi yung ubo ko.
At totoong luha talaga yung mga nakita ko noon.
Tama na yan, magtrabaho na tayo.
Asin na lang, langga. Pag ganon-ganon dyan sa takip, oh. Para may alat-alat ako maano. Kunti lang. Hindi talaga. Yan, kunting asin hiningi ko, binigyan ako marami.
Oh. Oh, nakaka-in love.
Magsasawa ka rin dyan. Pagpatay na siya.
Paano ko mapapatay ang ganyang Target?
Saging.
Isipin mo na lang yung pera.
Sabagay.
<clears throat> Okay lang ang ulam.
O bakit may isa pa? Backup natin yan. At gawa yan sa Honda, Massachusetts.
Paano naman yung libre inumin sa Oklahoma?
Dito, pwede ka makipag-date kay Miss Cape Cod.
Oh, parang mas gusto ko yung ganun ah. Pero ano ba nagagawa nito?
Hindi ito pumapalya.
Totoo ba?
Oo. Dadaan lang to sa harap nila na parang wala lang. Tapos, baboom!
<clears throat>
<laughs> Kaya simulan na natin to.
Teka, hindi sila mag-isa.
Ito, alugbate.
Gusto ni Mr.
Ayan.
K na mag-isa lang sila.
Alugbate.
Tayo-tayo lang naman ang nandito. Huwag ka na mag-alala. Ngayon, panoorin mo itong gagawin ko sa kanila.
Parehas lang pala. Masarap pala talaga yung alugbate. Totoo pala yung sinabi nila masarap.
Pakiabot mo nga sa akin dyan yung shortwave radio. Hindi ko gusto yung music dito. Susubukan ko maghanap ng ibang station.
Ibalik mo yun doon! Bilis! Naku, hindi. Paubos na yata baterya nito eh. Magaling. Paano na to? Kumalma ka lang. Hindi na oras para mataranta.
Pwes, sabihin mo sa akin kung kailan, okay?
Isimulan mo na ngayon.
Tara na.
Kain pa?
Walang palya pala ah! Hindi ko maintindihan. Bakit nasira yung control?
Hindi na ako bibili ng American product ulit!
Tama! Sa susunod, yung Italian na lang.
Tapos na akong kumain. Bye. Thank you for watching.